Para sa episode nating ito, ating pagkukwentuhan ang Cambodian Civil War na nagsimula noong nineteen sixty-seven hanggang nineteen seventy-five. Notorious ang Cambodian Civil War dahil dito naganap ang isa sa pinakamadugo at malupit na genocide sa kasaysayan ng daigdig. Pero bago iyan, malaking shoutout muna kanila Tristan Angelo Apare, Arnel Andres at Francis Bonete. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Ang Cambodia ay isang bansa na matatagpuan sa Timog Silangang Asya sa tabi ng Thailand, Laos at Vietnam. Noong Cold War, ang rehiyong ito ay nasangkot sa isang mahabang digmaan, ang Vietnam War. Dahil sa heograpikal na kinalalagyan ng Cambodia, hindi nito nagawang iwasan ang epekto ng digmaan sa pagitan ng U S A at ng Vietnam. Noong nineteen sixty, ang bansang Cambodia ay pinamumunuan ni Prince Sihanouk. Siya ay naharap sa malaking problema. Papaano kaya niya maiiwasang masangkot ang Cambodia sa digmaan nang hindi pumapanig sa kahit na anong bansa? Hindi siya pupwedeng ganap na sumuporta sa Vietnam dahil tiyak na aalisan siya ng financial at military aid ng mga Amerikano. Hindi rin naman siya pwedeng sumalungat sa mga komunista dahil sa banta ng pagsalakay ng mga ito. Para solusyonan ang problemang ito, pinuno niya ang kanyang pamahalaan ng parehong mga makakaliwa at konserbatibong politisyan para mabalanse ang impluwensya ng komunismo at kapitalismo sa kanyang bansa. Kinalaunan, nakumbinsi si Prince Sihanouk na ang Timog Silangang Asya ay mapapasailalim din sa kapangyarihan ng komunistang China, kaya't unti-unti siyang kumampi sa mga komunista. Binuksan niya ang pantalan ng Cambodia para sa mga barkong North Vietnamese. Mula dito, natanggap ng North Vietnamese Army ang mga militar na tulong mula sa China at Soviet Union. Pinayagan din niya ang mga Viet Cong na magkuta sa gilid ng kanilang bansa. Bukod sa mga tulong na ito, pinayagan din niya ang mga Viet Cong na bumili ng bigas at pagkain sa mga magsasakang Cambodian. Gayunpaman, nagsanhi ito ng kakulangan sa pagkain dahil karamihan ng ani ay napupunta na lamang sa Vietnam imbis na sa mga mamamayang Cambodian.
Nagalit dito ang mga landowners, konserbatibo at maging mga ordinaryong mamamayan dahil sa mga ekonomikong dagok ng mga desisyon ni Prince Sihanouk. Sa pamumuno ng pro-American na Minister of Defense na si Lon Nol, binatikos ng mga konserbatibong politisyan ang polisiya ni Sihanouk at siya ay inakusahang tuta ng Vietnam. Kaya naman nang maganap ang nineteen sixty-four election, natalo ng mga konserbatibong politisyan ang karamihan sa mga makakaliwang kandidato. Nasira na ang balance of power na minemaintain ni Sihanouk sa kanyang pamahalaan. Itinanghal si Lon Nol bilang Prime Minister at agaran niyang ipinahinto ang pagbebenta ng bigas sa mga Vietnamese. Sa kabila nito, nanatiling head of state si Sihanouk bilang leader ng Cambodian Royal Family. Para maiwasang mapunta ang mga bigas sa mga komunista, sapilitang pinagbibili ng pamahalaang Cambodian ang ani ng mga mahihirap na magsasaka sa napakamurang halaga. Marami sa mga magsasaka ang nalugi. Nagresulta ito sa isang kilos protesta at kinalaunan ng isang rebelyon. Ito ang Battambang Revolt. Dahil wala sa bansa si Prince Sihanouk nang maganap ang rebelyon, si Prime Minister Lon Nol ang humarap sa mga galit na Cambodian. Imbis na pahupain ang tensyon, gumamit siya ng labis na puwersa kung saan dinurog ng Cambodian Army ang mga magsasaka. Napakaraming mga magsasaka ang nasawi at nasugatan sa pagsalakay ng Cambodian Army. Gayunpaman, hindi nito nasupil ang galit ng mga magsasaka. Marami sa mga ito ang nagtanim ng sama ng loob sa pamahalaan at sumapi sa Cambodian Communist Party o mas kilala sa tawag na Khmer Rouge. Sa pangunguna ng isang dating guro na si Pol Pot, kanyang inakay ang mga miyembro ng Khmer Rouge sa mga kabundukan ng Cambodia, malayo sa kamay ng pamahalaan. Mula nineteen sixty-eight hanggang nineteen seventy, ang Khmer Rouge ay nagtago sa mga kabundukan at unti-unting nag-recruit at nag-ipon ng mga armas. Sa panahong ito, ang Khmer Rouge ay maliit na kilusan lamang at insignificant sa political scene ng Cambodia. Sa puntong ito ng kasaysayan, ang Vietnam War ay patuloy na naglalagablab. Hindi mahuli-huli ng mga Amerikano ang mga Viet Cong dahil marami sa mga ito ang nagtatago sa Cambodia tuwing magsasagawa ng operasyon ang mga Amerikano at bumabalik na lamang kapag tapos na.
Para pigilan ang pagtatago ng mga Viet Cong sa Cambodia, inilunsad ng mga Amerikano ang iligal na digmaang The Cambodian Campaign. Binomba ng mga eroplanong Amerikano ang border towns ng neutral Cambodia na di umano'y pinagtataguan ng mga Viet Cong. Ayon sa mga Amerikano, mayroon daw silang pahintulot mula kay Prince Sihanouk na bombahin ang mga bayan na ito. Ngunit ito ay mariing itinanggi ng lider ng Cambodia. Nagpatuloy ang bombing campaign na ito hanggang nineteen seventy-three, kung saan halos buong silangang Cambodia ang dinurog ng mga U S Stratofortress bombers. Tinatayang umabot sa one hundred fifty thousand na mga Cambodian ang nasawi sa iligal na pambobombang ito ng mga Amerikano. Dahil dito, sumiklab ang galit ng mga Cambodian sa mga Vietnamese dahil pati sila ay nadamay. Ang pangyayaring ito ay may malaking epekto sa mga susunod na malagim na pangyayari. Noong March nineteen seventy, pinabagsak si Prince Sihanouk ni Lon Nol at siya ay inalisan ng kapangyarihan. Ayon kay Lon Nol, ginawa niya ito para iligtas ang bansa sa mga kapalpakan ng kanilang prinsipe. Gumuho dito ang mundo ni Sihanouk. Dahil sa kanyang desperasyon, humingi siya ng tulong sa hindi inaasahang kakampi, ang Khmer Rouge. Ito na nga ang formal na simula ng Cambodian Civil War. Nangako ang mga Khmer Rouge na kanilang ibabalik sa kapangyarihan si Prince Sihanouk. Kapalit nito, kinakailangang suportahan ni Prince Sihanouk ang Khmer Rouge para makakuha ito ng simpatya sa publikong Cambodian. Dahil sa suporta ni Sihanouk, naging isang legitimate na pangkat ang Khmer Rouge at unti-unting nakuha ang loob ng mga Cambodian. Para tulungan ang Khmer Rouge na pabagsakin ang pro-U S na Cambodian government, sinalakay ng North Vietnamese Army ang Cambodia noong nineteen seventy. Dinurog ng mga veteranong North Vietnamese Army ang puwersang Cambodian. Bagamat suportado ng mga Amerikano, hindi naging mabisa ang depensa ng mga sundalong Cambodian dahil sa matinding kaso ng korupsyon. Marami sa mga sundalong nakalista sa payroll ng army ay mga ghost employee para maibulsa ng mga general ang pera. Makalipas ang ilang matitinding bakbakan mula nineteen seventy-two hanggang nineteen seventy-four, natalo ang Cambodian Army ng mga komunista at unti-unting naitulak.
Pagsapit ng nineteen seventy-four, ang kanilang capital city, ang Phnom Penh, ay ganap ng napalibutan ng mga Khmer Rouge. Pinutol ng mga komunista ang kalsadang nagdudugtong sa Phnom Penh at South Vietnam, kaya't hindi na makapagpadala ang U S ng tulong para sa kanilang bugbog saradong kaalyado. Sinubukan ng mga Amerikanong magpadala ng supply sa pamamagitan ng airlift. Gayunpaman, masyado itong naging delikado dahil sa mahusay na anti-air defense ng mga komunista. Sa mga lupaing nasakop ng Khmer Rouge, unti-unti nang nakikilala ng mga Cambodian ang tunay na kulay ng mga komunista. Nang magsimula ang Civil War, ang mga ordinaryong mamamayan ay wala masyadong pakialam. Para sa kanila, dahil pare-pareho namang Cambodian ang mga naglalaban, kahit sinong manalo ay walang gagawing pagbabago sa kanilang buhay. Gayunpaman, laking gulat ng mga Cambodian nang magpatupad ng mga radikal na pagbabago ang Khmer Rouge, kagaya na lamang ng pagtalikod sa makabagong medisina, science at napakarami pang iba. Sino mang kukontra dito ay agarang pinahihirapan at kadalasan ay pinapatay pa. Maging ang mga Vietnamese na kanilang kaalyado ay nabigla at unti-unting nagsisi dahil kanilang sinuportahan ang isang malupit na rehimen. Nang masiguro ni Pol Pot ang kanilang kapangyarihan, kanilang itinapon si Prince Sihanouk at ang kanyang mga suporter. Ganap nang walang kontrol ang prinsipe sa grupong kanyang sinuportahan. Habang nagaganap ang mga ito, patuloy naman ang paglala ng sitwasyon sa Phnom Penh. Dahil sa takot na maabutan ng mga Khmer Rouge, nagsiksikan ang mga milyon-milyong Cambodian refugees sa Kapitolyo. Nagresulta ito sa labis na overcrowding, taggutom, epidemya at kriminalidad. Sa kabila ng napakaraming sibilyan, walang awang binomba ng mga komunista ang Phnom Penh. Libo-libong mga sibilyan ang nasawi at nasugatan sa araw-araw na pambobombang ito. Nang parehong taon nineteen seventy-five, pumirma ang U S Congress kung saan pinagbawalan nito ang puwersang Amerikano na makialam sa kaguluhan sa Cambodia. Ang desisyong ito ang pumatay sa pamahalaang Cambodian. Sa paglisan ng mga Amerikano, wala na ang air support ng Cambodian Army na tanging pumipigil sa mga Khmer Rouge na kubkubin ang buong bansa. Para paghandaan ang final showdown laban sa mga komunista, nagsagawa ng mahigpit na depensa ang Cambodian Army sa paligid ng Phnom Penh.
Gayunpaman, bago pa magsimula ang labanan, biglang nagbitiw sa kapangyarihan si Lon Nol at noong April one, nineteen seventy-five, siya ay tumakas kasama ang kanyang buong pamilya, malalapit na tagasunod at mga kaibigan patungo ng United States sa tulong na din ng mga Amerikano. Bumagsak ang moral ng buong bansa sa ginawang pagtakas ng kanilang lider. Sa kabila ng kanilang pagtakas, ilang mga matatapang na lider ng Cambodia ang nagpaiwan para damayan ang kanilang mga kababayan. Sa kabila ng kanilang napakatapang na depensa, sila ay iginupo ng mas maraming mga komunista. Dahil sa kawalan ng pag-asa, ang buong hukbong sandatahan ng Cambodia ay sumuko noong April seven, alas diyes ng gabi. Inakala ng lahat na matatapos na ang kaguluhan, ngunit maling-mali sila. Imbis na hulihin ang mga sumukong sundalo, sila ay panandaliang ikinulong at grupo-grupong pinagpapatay ng mga Khmer Rouge sa loob ng Olympic Stadium. Para naman sa mga naiwang lider kagaya ni Prince Sirik Matak at Lon Non, kapatid ni Lon Nol, sila ay inaresto ng mga Khmer Rouge at pinugutan ng ulo. Dahil sa paniniwalang ang mga mamamayang nagtatago sa lungsod ay mga traidor at kakampi ng dating pamahalaan, sapilitang pinalayas ng mga komunista ang lahat ng naninirahan sa Phnom Penh. Sila ay pinapunta sa mga kanayunan kung saan sila ay ginawang mga magsasaka at manggagawa. Tinalikuran ng mga Khmer Rouge ang siyensya at makabagong medisina sa paniniwalang lason ang mga ito sa utak at propaganda lamang ng mga Western countries. Marami sa mga doktor at scientists ang pinagpapatay ng mga komunista. Ang ilang mga nakaligtas ay nagkunwaring mga magsasaka na lamang para maiwasan ang kalupitan ng mga Khmer Rouge. Dahil sa polisiyang ito, daang libong mga Cambodian ang nasawi sa gutom at sakit. Sumunod na tinarget ng mga Khmer Rouge sa utos ni Pol Pot ang mga Cambodian na nakapag-aral, mga profesional at maging mga relihiyosong tao. Para sa kanila, ang mga ito ay potensyal na kalaban sa hinaharap. Libo-libong mga dating government employees, doktor, engineer, teacher, at maging mga Buddhist monk ang walang awang pinaslang. Pati ang mga taong nagsusuot ng salamin at marunong magsalita ng dalawang wika ay tinarget din ng mga Khmer Rouge sa pag-aakalang ang mga ito ay kakampi sa mga kalaban dahil matatalino ang mga ito.
Sumunod na tinarget ng mga sabik sa dugong Khmer Rouge ang mga ethnic minority sa Cambodia, kagaya ng mga Thai, Vietnamese at Chinese. Isinisi ng mga Khmer Rouge ang lahat ng problema ng Cambodia sa mga grupo ng taong ito. Sinugod ng mga brainwashed na Cambodian ang mga tahanan ng mga minority, kung saan buong pamilya ng mga ito ang kanilang inaresto at malupit na pinaslang. Partikular na tinarget ng mga patayang ito ang mga Vietnamese family na naninirahan sa Cambodia. Ang matinding galit na ito sa mga Vietnamese ay sanhi ng di umano'y pagkakadamay ng Cambodia sa Vietnam War. Ang pinaka-notorious na bilangguang panahong ito ay ang S twenty-one Prison. Dito ikinukulong at pinahihirapan hanggang masawi ang sinumang mapaghihinalaang kaaway ni Pol Pot at ng pamahalaan. Sa loob ng bilangguang ito, natural ang paggutom, pambubugbog, pagkalikot sa katawan ng tao ng walang anesthesia at malupit na pagpaslang kagaya ng pagsunog ng buhay. Batay sa makabagong estimate, tinatayang ninety-nine percent ng mga ikinulong dito ang nasawi sa karimari-marim na paraan. Sa tindi ng pagpapahirap ng Khmer Rouge, marami sa kanilang mga nabihag ang pinipili na lamang na tapusin ang kanilang sariling buhay. Para makatipid, ang mga Khmer Rouge ay hindi gumagamit ng bala sa pagpatay. Bagkus gumagamit sila ng palakol, itak, piko at kung ano-ano pang armas para pahirapan at tapusin ang buhay ng mga bihag nila. Napakarami pang mga kawalanghiyaan ang ginawa ng Khmer Rouge at ni Pol Pot na hindi natin mababanggit dito sa YouTube. Tinatayang dalawa hanggang apat na milyong Cambodian ang pinaslang ng mga komunista, katumbas ng tumataginting na twenty-four percent ng kanilang buong populasyon. Inakala ng lahat na wala ng pag-asa ang mga Cambodian na makalaya pa sa napakalupit na pamamahala ng Khmer Rouge ni Pol Pot. Gayunpaman, ang kaligtasan ng mga Cambodian ay magmumula sa hindi inaasahang tagapagligtas, ang Communist Vietnam. Dalawang taon makalipas ang Vietnam War kung saan natalo ng mga Vietnamese ang U S A, sumunod na inatake ng Vietnam ang Cambodia. Ang kanilang layunin, durugin ang marahas na pamumuno ni Pol Pot at tigilan na ang kanyang kabaliwan. Matagumpay ang mga Vietnamese na pabagsakin ang pamahalaan ng Khmer Rouge at kanilang napalaya ang mga Cambodian. Si Pol Pot naman at ang kanyang mga kasamahan ay nagtago sa mga kabundukan. Sa kasamaang palad, ilang taon lamang makalipas nito, si Pol Pot at ang kanyang mga kasamahan ay muling magbabalik at kanilang ipagpapatuloy ang kanilang pamamahala sa Cambodia.
Hindi siya naparusahan dahil sa kanyang mga pagkakasala at ang kanyang mga biktima ay mananatiling walang hustisyang natatanggap. Si Pol Pot ay namatay ng mapayapa noong nineteen ninety-eight dahil sa isang heart attack. Kung nais ninyo ng mas detalyadong episode sa Cambodia-Vietnam War, magkomento lamang kayo sa ibaba. Napakarami pa nating kasaysayang pag-uusapan, kaya't siguraduhin napindot nyo na ang like and subscribe button. Muli, ako si Sir Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.